Ang pagsisikip ng ilong ay isang sintomas na pinagsasama ang iba't ibang mga sakit sa paghinga o allergy at maaari ding tukuyin bilang isang pakiramdam ng baradong ilong. Ngunit ano ang mga lunas ng baradong ilong? Upang mabawasan ang mga sintomas na nauugnay sa pagsisikip ng ilong o baradong ilong, ang mga paggamot ay maaaring may iba't ibang uri. Mga pang-iwas na paggamot, ibig sabihin, pang-iwas sa pagkakalantad sa mga allergen, dumi ng may buhok ng pusa at aso. Pharmacological na paggamot, na binubuo sa pagliit ng mga epekto ng pamamaga ng baradong ilong sa pamamagitan ng paggamit ng mga gamot tulad ng phenylephrine, oxymetazoline at intranasal corticosteroids. Surgical na paggamot. Kapag ang pagpasa ng hangin sa mga lukab ng ilong ay pinipigilan ng mekanikal na sagabal tulad ng nasal polyposis o neoplasma. Kinakailangan na mag-apply sa tamang paggamot depende sa mga sanhi ng baradong ilong dahil ang sintomas na ito ay madalas na hindi nagpapahintulot ng tamang paghinga. Kaya ito ay nagdudulot ng mga problema na bunga ng paghinga sa bibig. Magkita-kita tayo sa Med4Care.